Alam mo ba bro, minsan ang babae kapag natatakot siya sa feelings niya, mas lalo pala siyang nahuhulog. Hindi lahat ng takot ay ibig sabihin gusto niyang umiwas. Madalas, yung kaba na nararamdaman niya, yun na rin yung palatandaan na malalim na yung nararamdaman niya para sa'yo. Isipin mo to, kung wala siyang pakialam, hindi siya kakabahan, hindi siya matatakot, hindi siya magdadalawang isip. Pero dahil may halaga ka sa kanya, dahil nararamdaman niyang baka maapektuhan yung puso niya, dun lumalabas yung mga senyales na parang gusto niyang umiwas. Pero ang totoo, lalo siyang nai-in love. So ngayong video, pag-uusapan natin ang anim signs na natatakot ang babae pero lalong nai-in love. Kung gusto mong maintindihan ang side ng babae at makita kung paano gumagana ang puso nila sa ganitong sitwasyon, makinig ka hanggang dulo. Baka mamaya, ma-realize mo na hindi ka pala tinataboy, kundi sinusubok ka lang kung worth it ka. Unang senyales bro, nagiging mahiyain siya bigla kapag andyan ka. Kung dati komportable siya, tapos biglang nagiging conscious sa kilos niya. Parang iniisip niya bawat salita, bawat galaw, malaki ang chance na hindi dahil naiilang siya sa'yo, kundi dahil natatakot siyang makita mo yung totoong damdamin niya. Kasi ganito yan, ang babae na hindi in love, usually relaxed lang yan. Walang pakialam kung paano siya magsalita, kung paano siya tumawa, kung paano siya kumilos. Pero kapag nagiging special ka na para sa kanya, biglang nagiging iba. Iniisip niya na baka ma-judge mo siya, baka hindi mo magustuhan yung simpleng side niya, baka mabasag yung image niya sa'yo. Kaya mapapansin mo, parang awkward siya minsan. Titingin sa'yo tapos biglang iiwas. Tatawa pero pipigilan. Minsan naman tatahimik na lang bigla kahit dati madaldal siya. Hindi dahil wala siyang masabi, kundi dahil natatakot siyang masabi ang sobra o baka masabi niya yung totoo niyang nararamdaman. Ito yung type ng takot na galing sa admiration. Yung tipong, ayoko magkamali kasi ayokong mawala yung chance ko sa kanya. Ang irony, bro, habang natatakot siyang magkamali, lalo naman siyang naa-attract kasi sa isip niya, ibig sabihin importante ka na. Kaya kapag napapansin mong nagiging conscious bigla yung babae, na dati chill lang sa'yo, huwag mong isipin na ayaw ka niya. Malaki ang chance na nahulog na yan at hindi niya lang alam paano i-express. Ikalawang senyales. Nagiging defensive siya pero at the same time may lambing. Alam mo yung mga tipong babae na kapag tinanong mo kung may gusto ba siya sa'yo, biglang magsasabing wala ah, ano ka ba? Pero after ilang minuto, siya rin yung mag-aalala kung kumain ka na o kung nakauwi ka na ng safe. Yan ang mixed signals na galing sa takot. Natatakot siyang aminin yung feelings niya kasi baka isipin mong vulnerable siya. Pero at the same time, hindi niya rin kayang pigilan yung care niya sa'yo. Kung mapapansin mo, Yung tono niya minsan parang pataray o pa-defensive, pero yung actions niya nagsasalita ng mas malakas. Dadalhan ka ng pagkain, mag-aalala kapag may sakit ka, o kaya naman siya pa yung magpupush sa'yo na magpahinga kahit wala siyang obligasyon gawin yon. Ito yung stage na natatakot siyang mahulog ng sobra, pero deep inside, andun na siya. Kaya yung pagtatanggi niya sa salita ay kabaligtaran ng ipinapakita niya sa gawa. Ang tawag dyan, bro, denial na halata. Kapag na-encounter mo to, huwag mong pilitin na umamin agad siya. Hayaan mo lang siyang maging comfortable. Kasi habang tumatagal, yung takot na yon ay magiging kumpiyansa. At pag dumating yon, siya na mismo ang magpapakita ng mas klaro na mahal ka niya. Eto bro, isa sa pinaka-obvious na senyales. Nagiging selosa siya kahit wala pa kayong label. Kapag babae ay walang feelings, hindi yan mag invest ng emosyon sa kung sino ang kausap mo, kachat mo o kasama mo. Ay. Pero yung babae na nahuhulog na, hindi niya mapigilan na maapektuhan. At ang twist dito, hindi niya rin gustong aminin. Kaya lumalabas sa maliliit na kilos. Mapapansin mo yan sa mga ganitong sitwasyon. Binanggit mo na may kachat kang ibang babae, bigla siyang tatahimik o magbabago ang tono. Pag may nasabi kang tungkol sa ex mo, biglang may side comments siya na parang biro. Pero ramdam mong may kurot. O kaya naman magjo-joke siya ng, "Uy, baka siya na yan ha." Pero may halong selos sa mata niya. Ito yung klase ng selos na hindi niya kayang ipaliwanag. Kasi technically, friends lang kayo. Pero sa puso niya, alam niyang masakit isipin na may iba ka. At doon papasok yung takot. Natatakot siya kasi baka hindi siya yung piliin mo. Natatakot siya kasi baka masaktan siya kung makita ka niyang masaya sa iba. Pero bro, isipin mo, kung wala siyang nararamdaman, bakit siya magseselos? Di ba? Ang selos ay isang malakas na indikasyon na may love na sumisibol. Hindi lang niya alam paano i-express ng diretsyo, kaya lumalabas sa banat, biro, o minsan tahimik na tampo. Advice ko sa'yo, wag mong i-take against her agad. Hindi ibig sabihin possessive siya, kundi nasusubukan yung attachment niya. Ang gawin mo ay iparamdam sa kanya na wala siyang dapat ikatakot. Pag naramdaman niyang secured siya sa'yo, unti-unti niyang bibitawan yung selos at magiging mas malinaw yung pagmamahal niya. Bro, walang mas matibay na ebidensya ng pagmamahal kaysa sa pagsasakripisyo. At ito yung pang-apat na senyales, kahit natatakot siya, gumagawa siya ng maliliit na sacrifices para sa'yo. Hindi naman kailangan grand gesture. Minsan sa simpleng bagay pa lang makikita mo na, halimbawa, Pupuyat siya para lang makausap ka kahit may maagang pasok kinabukasan. Iiwas siya sa ibang lakad para makasama ka. Mag-a-adjust siya sa schedule niya o sa ugali niya para hindi ka ma-offend. Bakit importante ito? Kasi bro, ang babae na walang feelings, hindi yan magbabago ng routine para sa'yo. Pero yung babae na natatakot, pero nahuhulog na, kahit ayaw niyang umamin, pinapakita ng katawan at choices niya yung halaga mo. Ang sacrifice ay isang form ng love language. Kahit hindi niya sabihin na mahal ka niya, kapag willing siyang ibahin yung priorities niya, ibig sabihin may nararamdaman siya na mas malalim. Yung takot na dala ng sacrifice. Simple lang natatakot siyang ibigay lahat kasi baka hindi mo siya suklian, pero dahil nai-in love siya, hindi niya rin mapigilan na mag-invest ng effort. Kung ikaw yung lalaki sa sitwasyon na to, ang dapat mong gawin ay pahalagahan yung effort niya. Huwag mong baliwalain yung maliliit na adjustments niya kasi para sa kanya malaking bagay na yon. At kapag nakita niyang na-appreciate mo, mas lalong titibay yung tiwala niya at mas magiging bukas siya sa feelings niya. Bro, ito na yung isa sa pinakamahirap intindihin pero malinaw na senyales. Hindi consistent ang energy niya sa'yo, pero kahit anong mangyari, bumabalik at bumabalik siya. Kung napapansin mo, may mga araw na sobrang sweet niya. Yung tipong siya yung unang mag-message, nagtatanong kung kumain ka na o kung kamusta araw mo. Minsan pa nga siya yung parang super invested sa bawat kwento mo. Pero may mga pagkakataon din na parang bigla siyang lumalayo, nagiging malamig o hindi agad nagre-reply. Sa unang tingin, maiinis ka kasi parang nagbabago-bago siya ng isip. Pero ang totoo bro, hindi yan simpleng mood swings. Yan yung battle sa loob niya. Isang side ng puso niya gustong sumuko at aminin na gusto ka niya. Pero yung isang side ng utak niya, natatakot na masaktan. Kaya minsan, tinatago niya yung feelings niya at nilalayuan ka para protektahan yung sarili niya. Pero dahil malakas yung attraction at pagmamahal na nararamdaman niya, hindi rin siya makalayo ng tuluyan. Ito yung push and pull dynamic na nakakapagod kung di mo maintindihan. Pero isipin mo to, kung wala talaga siyang nararamdaman, hindi siya babalik. Hindi siya maghahanap ng excuse para kausapin ka ulit. Hindi siya magre-reach out ng random na, "Uy, naalala kita sa ganito" o "Kamusta ka na?" Kung wala siyang care, hindi na siya babalik. Kapag paulit-ulit na nangyayari na minsan malapit siya, minsan malayo pero lagi kang kasama sa orbit niya, ibig sabihin may hatak ka na malakas sa puso niya. At madalas yan yung senyales na hindi lang crush, kundi mas malalim na connection. Advice ko bro, huwag kang sumabay sa pagiging inconsistent niya. Kung pareho kayong nagiging hot and cold, mas lalo siyang malilito. Ang gawin mo, maging steady ka. Ipakita mo na stable ka, na hindi mo siya iiwan kahit anong mood niya. Kasi habang nakikita niyang consistent ka, mas mawawala yung takot niya at mas magiging bukas siya sa'yo.
Pang-anim na senyales, bro. Nagiging natural sa kanya yung maging protective sa'yo. Usually iniisip ng marami, lalaki lang ang protective. Pero totoo niyan, kapag babae ay may malalim ng feelings, kusa niyang iniisip yung kapakanan mo. At dito mo makikita yung pinaka-genuine na pagmamahal kasi hindi na tungkol sa kanya kundi tungkol na sa'yo. Mapapansin mo yan sa maliliit na bagay. Siya yung magre-remind na huwag kang magpuyat. Kahit siya mismo, nagpupuyat para kausapin ka. Siya yung unang mag-aalala kapag may sakit ka. Minsan mas stress pa siya kaysa sa'yo. Kapag may problema ka, siya yung unang gustong makinig at magbigay ng comfort. At minsan, kapag may ibang tao na medyo bastos sa'yo, siya pa yung unang magtatanggol. Ang mas matindi pa dito, bro, minsan, hindi niya napapansin na protective na pala siya. Para bang automatic na instinct na alagaan ka. Ganun kalakas yung impact mo sa kanya. Pero bakit senyales ito ng takot at pagmamahal? Kasi ang proteksyon ay galing sa dalawang bagay. Takot na mawala ka at pagmamahal na manatili ka. Natatakot siya kasi baka may mangyaring masama sa'yo, baka mawala yung presence mo sa buhay niya. Pero dahil mahal ka na niya, mas nangingibabaw yung urge na siguraduhin na okay ka. Kung makikita mo na kahit hindi kayo magjowa, parang inaangkin ka na niya sa paraan ng pag-aalaga, bro, wag mong ipagwalang bahala. Isa yan sa pinakamatibay na senyales na hindi ka na simpleng tao sa buhay niya. So ayan bro, lahat ng anim na senyales mula sa pagiging mahiyain, pagiging defensive pero sweet, pagiging selosa, mga maliliit na sacrifices, yung hot and cold energy niya pero laging bumabalik, hanggang sa pagiging protective niya lahat. Yan nagsasabi ng isang bagay. Natatakot siya, pero mas lalo siyang nahuhulog sa'yo. Alam mo kung bakit mahalagang maintindihan to? Kasi madalas ang mga lalaki nagkakamali ng basa. Akala nila kapag natatakot ang babae, o parang lumalayo, rejection na agad. Pero minsan hindi. Minsan, defense mechanism lang yon. Kasi hindi niya alam paano i-express yung feelings niya. Ang challenge sa'yo ngayon ay kung paano mo haharapin yung sitwasyon. Huwag mong i-pressure na umamin siya agad. Huwag mong pilitin na mawala yung takot niya sa isang iglap. Ang dapat mong gawin ay iparamdam na safe siya sa'yo, na hindi mo siya huhusgahan, at na consistent ka kahit magulo yung emosyon niya. Dahil pag dumating yung punto na makita niyang kaya mong tanggapin yung takot niya, kusa niyang ilalabas yung totoong feelings. At bro, kapag nangyari yon, dun mo makikita yung babae na handang magmahal ng totoo at buo. Kung nahanap mong useful itong video, bigyan mo ng like para mas marami pang makakita. Share mo rin sa tropa mong laging nagtataka kung ano ba talaga yung signs na nahuhulog ang babae. At syempre, huwag mong kalimutan mag-subscribe para sa iba pang real talk tungkol sa pagmamahal, relasyon, at kung paano gumagana ang puso ng babae. Marami pa tayong pag-uusapan na makakatulong sa'yo para mas maintindihan hindi lang sila, kundi pati sarili mong journey sa love. Kita-kits ulit sa susunod na video.